Okay mga kaibigan, mula po dito sa Las Vegas, Nevada, eto na nga po, isa po nga nagbabagang balita mula po sa Pilipinas dahil po ang self-proclaimed appointed son of God na si Apollo Quiboloy na dati-rati nung nakaraang administrasyon, feeling niya eh may immunity siya. Feeling niya almighty siya. Feeling niya nakakaangat siya sa iba. Nung nakaraang administrasyon yon. Ngayon, di ba? Sandamuka lang warrant of arrest ni Apollo Quiboloy, nagtago ng uh, ilang buwan na, mga kaibigan. Ngayon po ay fugitive na. Hanggang dito po sa Amerika, wanted siya. Pero ano po ang latest, mga kaibigan? Ngayon po, meron na pong patong na sampung milyong piso sa kanyang ulo. <laughs> So, ano na? I'm sure yung mga bounty hunter dyan, nagdo-double time na. <laughs> I'm sure yung mga intels dyan, talagang ito lang ang inaantay kasi siguro yung iba dyan, lalo na sa Davao, alam naman nila kung nasaan eh. Pero dahil wala pang pabuya, hindi pa nila isinisiwalat. Yan ang inaantay. Mautak din yung mga yan. Huwag muna nating ano, itimbre kasi wala pang ano eh, bounty eh. Pag may bounty na, eh, doon natin iawit, ikanta. O sa tingin mo ba? Di ba? Mapapatagal mo pa yang pagtatago mo, Apollo Quiboloy? Kung sino man ang nagkakanlong sa'yo, di ba? Eh, sabi ng mga otoridad, eh, meron silang intel na malamang sa malamang nasa Davao ka pa, di ba? Eh ngayon, tingin mo ba walang mag mangdo-double cross sa'yo, Quiboloy? Di ba? ten million yan at hindi lang yon. Yung iba pa niyang mga alipores, di ba? Yung iba dun, mga Canada yung apelyido. Yung iba niya mga alipores, merong tigi isang milyong piso. Lima yata yun. Siya, sampung milyon. Okay. Kung yung magtimbre sa kinauukulan ng uh, uh, kung saan kayo nagtatago lahat, eh di, ten million, tapos may one million, one million, one million, one million. Alam naman natin dyan, may hatian pa yan, di ba? Ah, uh, syempre, bibigyan mo pa ng mga token-token itong mga ito, di ba? Napanood ko sa documentary yan eh. Sa Eyewitness, mga kaibigan. Ngayon, sino kaya ang mapalad na para bagang mananalo ng loto kapag ka inikin, ikinanta na ng uh, nasa tamang tono ang kinaroroonan mo, Quiboloy? Di ba? Ah, kaya kung ako sa'yo, Quiboloy, ah, sumuko ka na. Ayan, di ba? Huwag mo nang patagalin pa. Kasi pag sumuko ka na, for sure, ayaw mo namang manatili sa mga kulungan ng Pilipinas. Kasi masikip, di ba? Mainit. For sure, magugustuhan mo kapag ka i-turn over ka na sa U S.
Di ba? Magugustuhan mo pag tinurn over ka na dito sa U S, eh, magaganda ang mga piitan dito eh. Di ba? Wanted ka sa Pilipinas, wanted ka din sa Amerika. Ano mas gusto mo? Di ba? So, ano na? Shout out to all the bounty hunters. Okay, alam ko masasaya kayo ngayon. At uh, unahan na lang, no, mga bounty hunters. Unahan na lang, mga kaibigan, para itong si Apollo Quiboloy ay uh, madala na sa hustisya at mabigyan na po ng uh, justice ang lahat po ng kanyang mga nabiktima. <sighs> Hallelujah. To the real God. Salamat po at itong bulaan na ito ay masasakote na. Mula po dito sa Las Vegas, SilverVoice T V. Mm.